Yes mga kabady, ayan na may mga bata mga kabady. Nakita ko na naman. Ayan, nakita ko na naman yung mga bata mga kabady. Ayan, yung umano sa akin ng pinya nakaraang araw. Ayan. Baga. Ayan, mga nakaabang na naman mga kabady. Kawawa naman itong mga batang to. Oh. Ayan, oh. Ngayon, nag-aabang na naman sila dahil nga yung mga pinya kong nababalatan, kukunin na naman nila. Ngayon, ibibigay na natin mga kabady para ano. Ngayon ko na naman sila nakita. Kawawa naman. Oh. Talagang nakakaawa mga kabady. Wala naman ako magawa kundi ito. Yung paninda kong yung mga paninda ko eh, bigay-bigay ko na lang sa kanila. Ha? Ano? Ayan. Ayun, ang ina nila. Magulang nila. Nakaupo lang. Ah, dito sila. Dito na kayo natutulog sa gilid ng kalsada, ate? Ayan. Dito na sila natutulog sa gilid ng kalsada mga kabady. Ah, ayan. Ang anak niya, lima. Ayan. Ayan, oh, yan mga gamit nila mga kabady. Dito lang din. At ano ba, to, halimbawa may tutulong sa inyo, napauwi kayo na probinsya, uwi kayo. Ayan mga kabady. Sana naman kung sinong may malambot na puso, eh, matulungan natin sila. Andito sila sa may kwan, tulay, dito sa Antipolo. Tulay na walang ilog mga kabady. Papuntang Dalig, Uno. Ayan, oh. O, doon kayo, doon kayo, doon kayo, doon kayo, doon, doon kayo, doon, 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 doon. Doon kayo ate, yan. Doon kayo. Ayan sila mga kabady, oh. Ayan sila. Ah, lima yung anak nila mga kabady. <laughs> Lima yung anak at walang, walang asawa. Kundi nag-aasa lang sila sa pahingi-hingi. Ayan. Kaya sana matulungan mga kabady. Ang matanging magawa ko lang, kung may dadaan ako, dalawang beses ko na sila nadaanan ngayon mga kabady. Nakaraan tsaka ngayon. At yung mga paninda kong pinya, may tira pa uwi. Yung binibigay ko na lang sa kanila mga kabady. Ayan. Ah. Kaya let's go mga kabady. Sana matulungan. At para makauwi sila ng probinsya. Let's go mga kabady.